Wala kang kwenta. Hanggang diyan ka na lang. Ano bang silbi mo? Ang mga salitang iyan, parang sirang plakang paulit-ulit na tumutugtog sa isipan ko. Bawat bigkas, parang libu-libong karayom na tumutusok hindi lang sa puso ko, kundi sa buong pagkatao ko. Masakit dahil ang nagsabi niyan ay hindi iba, kundi ang sarili kong ama, ang taong inaasahan kong unang susuporta sa mga pangarap ko. Ang mga salitang yan, sinambit niya sa harap ng buong pamilya, na para bang ipinapahiya ako sa isang entabladong ako lang ang hinihanda. Pero ang hindi niya alam, ang mga salitang yun ang gigising sa isang tapang at galit na bubuo sa isang balitang yayanig sa mundong akala nila ay para lang sa mga may kwenta. At ang pagbabalik ko, dala ang pruweba na ang walang kwenta ay may ibubuga pala, isang balitang hinding-hindi nila inasahan, kailanman. Ito, mga kaibigan, ang kwento ng aking matamis na ganti. Ako si Arabella, pero Bella na lang para mas maikli. Dalawamput apat na taong gulang. Marami ang nagsasabi, biniyayaan daw ako ng gandang pang-artista o pang-billboard model. May kutis akong makinis, mga matang nangungusap daw, at buhok na alon-alon. Nakakatuwa syempre ang mga papuri, pero minsan, parang iyon lang ang nakikita nila, lalo na sa pamilya ko. Para kay tatay, ang itsura kong ito ay isang dekorasyon lang, isang bagay na sayang kung hindi gagamitin sa paraang gusto niya. Maganda ka nga, Bella, madalas niyang sabi na may kasamang buntong hininga. Pero sayang lang yan kung sa pagdodrawing mo lang ibubuhos ang oras mo. Humanap ka ng trabahong sigurado. Para bang ang landas na tinatahak ko, ang pagiging isang freelance digital artist, ay isang malaking biro lang. Ang digital art at graphic design, dito umiikot ang mundo ko. Dito ako humihinga, dito ako nakakaramdam ng saya, ng silbi. Dito ko na ilalabas ang lahat ng nasa isip at puso ko. Ang bawat proyekto, maliit man o malaki, ay parang isang piraso ng kaluluwa ko. Maliit pa lang ang kinikita ko noon, sapat lang para sa mga personal na pangangailangan at paminsan-minsang luho, pero masaya ako. Nakatira pa rin ako sa bahay ng mga magulang ko, kasama si nanay, si tatay, at ang nakatatanda kong kapatid na si Kuya Mark. Si Kuya Mark, siyang bituin ng pamilya. Nasa law school, matalino, masipag, lahat ng katangiang hinahanap ni tatay sa isang anak. Bawat medalya niya, bawat mataas na grado, ipinagbubunyi ni tatay na parang nanalo sa loto. Ako, ako yung maganda pero walang direksyon. Yung anak na may hindi praktikal na pangarap. Ramdam na ramdam ko yun, sa bawat tingin, sa bawat kilos, sa bawat salita ni tatay. Si nanay naman, si nanay ay laging nasa isang sulok lang. Tahimik, takot sumuway, takot magsalita. Kaya madalas, kapag si tatay na ang nagdidikta, Para lang akong isang magandang palamuti sa bahay. Nandyan. Pero hindi pinapansin ang tunay na halaga. Ang hirap, yung pakiramdam na anino ka lang. At ang tanging asset mo raw ay ang mukha mong mamamana mo rin naman sa kanila. Nagsimulang maging mas mabigat ang lahat ng ang dating simpleng pagkadismaya ni tatay ay naging lantaran ng pangmamaliit. Tuwing hapunan, parang naging ritual na ang pagkukumpara sa aming dalawa ni Kuya. Si Mark, ingnan mo, malapit nang maging abogado. Ikaw, Bella, kailan ka ba titigil sa kahihiga mo diyan sa kwarto at maghahanap ng matinong trabaho? Sasabihin niya yan habang matalim ang tingin sa akin, na para bang ang pagharap ko sa computer para sa mga kliyente ko ay isang uri ng paglalaro lang, isang pag-aaksaya ng kuryente. Naalala ko pa noong isang beses, nasira ang luma kong drawing tablet. Mahalaga yun, parang extension ng kamay ko sa paglikha. Sumubok akong lumapit kay tatay, hindi para humingi, kundi para mangutang. Babayaran ko naman kapag nakaluwag-luwag mula sa mga proyekto. Pero ang isinagot niya, kasabay ng pag-iling at pag-ismid.
Tablet.
Ano na namang kalokohan yan, Bella? Imbis na yang mga ganyan ang atupagin mo, tumulong ka na lang sa nanay mo dito sa bahay o mag-apply ka sa opisina. Sinasayang mo lang ang pera at oras mo. Para akong napipi. Gusto kong ipaliwanag na yon ang gamit ko sa trabaho, na doon ako kumukuha ng pambayad sa sarili kong mga gastusin. Pero tinapos na niya ang usapan. Wala kang mararating diyan, dagdag pa niya, bago ako tinalikuran. Ang sakit, ang mismong kasangkapan mo para abutin ang pangarap mo. Minamaliit ng taong dapat sana'y gagabay sa'yo. Doon ko naramdaman, mag-isa lang talaga ako sa laban na to. Hindi ako pwedeng umasa sa iba, lalo na sa kanya. Mula noon, naging mas determinado akong mag-ipon para sa mga gamit ko. Kahit pa magkandakuba ako sa pagtanggap ng mga maliliit na raket. Hindi nagtagal, ang mga simpleng komento ni tatay ay naging mas masakit na mga parinig, lalo na kapag may ibang taong nakakarinig. Sa mga pagtitipon ng aming angkan, hindi siya naubusan ng kwento tungkol sa kung paano ko sinasayang ang aking buhay. Nakesyo tamad daw ako, puro pangarap na walang katuparan, at mas gusto pang magkulong sa kwarto kaysa makipagkapwa-tao. Isang linggo, may handaan sa bahay ng Tita Carol ko, pinsan ni tatay. Kaarawan niya, maraming bisita, mga kamag-anak na matagal ko nang hindi nakikita. Lumapit sa akin si Tita Carol, isang babaeng palangiti at mukhang mabait. Bella, hiya, ang laki mo na at lalo kang gumanda. Kamusta na? Nabalitaan ko kay Ed, pangalan ni tatay, Mahilig ka raw mag-drawing sa computer. Ngumiti ako, handa sanang ikwento ang mga bago kong proyekto, kahit yung maliliit lang. Bago pa man ako makabuo ng pangungusap, sumabat si tatay mula sa likuran ko. May hawak na baso ng beer. "Naku, Carol, wag mo nang tanungin yan. Baka mabore ka lang. Alam mo na, mga pangarap ng bata." Tumawa siya ng malakas, at sumunod ang ilan sa mga kainuman niya. Nakita ko ang pag-aalangan sa mukha ni Tita Carol. Ang ngiti niya, medyo naging pilit. Ang init ng dugo ko, umakyat hanggang sa mukha ko. Gusto kong sumagot, gusto kong ipagtanggol ang sarili ko, ang passion ko. Pero ano ang sasabihin ko? Na sinungaling ang tatay ko. Umungo na lang ako, pinipigilan ang pangingilid ng luha. Si nanay, nandoon lang sa isang tabi, abala sa pag-asikaso ng pagkain. Pero alam kong narinig niya. Isang sulyap lang ang ibinigay niya sa akin. Isang sulyap na puno ng awa, pero walang lakas para kumampi. Sa mga sandaling yun, mas naramdaman ko ang pag-iisa. Pakiramdam ko, kahit gaano ako kaganda sa paningin ng iba, sa mata ng sarili kong ama, isa lang akong disappointment. Mula noon, ang kwarto ko ang naging sanktuaryo ko. Ang dati kong trabaho at libangan, naging takbuhan ko mula sa masakit na realidad sa labas ng pinto. Bawat disenyo, bawat illustration, doon ko ibinubuhos ang lahat ng frustrasyon. Lahat ng pangarap na pilit nilang pinapatay. May mga gabing umiyak ako habang nagdodrawing. Ang mga luha ko'y pumapatak mismo sa screen ng laptop. Pero kasabay ng luha, may determinasyong nabubuo. Isang determinasyong balang araw, ipapamukha ko sa kanilang lahat, lalo na kay tatay, na hindi ako sayang lang. Na ang drawing-drawing ko lang ang mag-angat sa akin. Pero mahirap. Araw-araw, ang mga salita niya ang gumuguhit ng pagdududa sa isip ko. May kwenta nga ba talaga ako? O baka tama sila? Ang hirap kalabanin ng multo ng pagkadismaya ng sarili mong magulang. Ang pinakamasakit na yugto, ang talagang sumagad sa pasensya ko, ay dumating isang gabi. Nakakuha ako ng medyo malaking proyekto. Isang startup company sa ibang bansa ang kumuha sa akin para gawin ang buong branding nila. Logo, website design, social media collaterals. Malaki-laki ang bayad, sapat para makabili na ako ng bagong, mas matinong laptop at may matitira pa. Sobrang saya ko noon, para akong lumulutang. Ito na yun, ito na yung break na hinihintay ko. Sa sobrang excitement, hindi ko napigilang ibalita ito sa kanila habang naghahapunan kami. Inaasahan ko, kahit konting pagkilala man lang.
Kahit isang simpleng wow, anak, congrats, oh good job. Pero ang sumalubong sa akin, isang matinis at mapaklang tawa mula kay tatay. Hinampas pa niya ang mesa. Magkano lang yan? Barya lang yan kumpara sa kikitain ni Mark kapag naging abogado na siya. Yung isang hearing lang niya, baka katumbas na ng ilang taon mong pagdodrawing diyan, sabi niya, habang nginunguya ang pagkain, ni hindi man lang tumingin sa akin. Tumingin siya kay Kuya Mark, di ba Mar? Mas sigurado ang propesyon mo. Si Kuya, ngumiti lang ng alanganin, halatang nailang. Hindi ko na natiis. Ang lahat ng naipon kong sakit, sama ng loob, at paggitimpi ay sumabog. Tay, trabaho ko po ito. Pinaghirapan ko to. Hindi to kalokohan. Nanginginig ang boses ko, pero nilakasan ko. Trabaho. Halos mabulunan siya. Anong klaseng trabaho, yan na nakakulong ka lang sa kwarto mo buong araw? Paglalaro lang yan sa computer. Pambatang trabaho yan, sigaw niya pabalik. At dito na tuluyang uminit ang palitan namin ng salita. Sumagot ako, ipinagtatanggol ang dignidad ng propesyon ko, ng sarili ko. Hindi niyo ba nakikita, ay, ito ang gusto ko. Dito ako magaling. Ito ang magbibigay sa akin ng magandang kinabukasan. At doon, sa gitna ng aming sigawan, sa harap ni nanay na humahagulgol na at ni Kuya Mark na nakayuko lang, binitiwan niya ang mga salitang tuluyang dumurog sa akin, mga salitang kumatak sa kaibuturan ng kaluluwa ko. Wala kang kwenta. Isang malaking wala kang kwenta. Hanggang diyan ka na lang. Ano bang silbi mo sa pamilyang to? Puro ka lang pabiga. Wala kang mararating sa buhay. Ang bawat salita, parang latigo na humahampas sa likod ko. Bumagsak ang mga kamao niya sa mesa, at ang ingay ng mga plato at kubyertos ay sinabayan ng nakabibinging katahimikan. Para akong binuhusan ng kumukulong tubig na sinundan ng nagyeyelong hangin. Wala kang kwenta. Pauli-uli. Hindi ako umiyak sa harap nila. Pinunasan ko ang namumuong luha at walang salitang tumayo ako. Tinalikuran sila, at nagmartsa papasok sa kwarto ko. Nilock ko ang pinto. At doon, sa dilim ng aking munting espasyo, bumuhos ang luha. Luha ng sakit, ng galit, ng kahihiyan, ng pagkabigo. Nagyakap ako sa unan ko at humagulgol hanggang sa halos maubusan ako ng hininga. Pero sa gitna ng pagtangis, may sumibol. Isang malamig, matigas na determinasyon. Isang galit na hindi makakantayan. Sabi ko sa sarili ko, habang pinupunasan ang mga luha gamit ang likod ng aking kamay, hindi, hindi ako walang kwenta. At ipapakita ko sa inyo. Ipapamukha ko sa inyong lahat, lalo na sa'yo, tatay, kung sino ang walang kwenta. Kinabukasan, paggising ko, maga pa rin ang mga mata ko.
Pero may kakaibang bigat at gaan akong naramdaman. Bigat ng alaala, gaan ng desisyon. May naalala akong isang email na natanggap ko ilang linggo na ang nakakaraan. Isang imbitasyon para sumali sa isang prestihiyosong International Digital Art Competition. Ang Digital Vanguard Awards. Matagal ko na itong alam, pero lagi kong sinasabi sa sarili ko, hindi ko pa kaya yan, masyadong malalaki ang kalaban, ano naman ang ipapanlaban ko. Pero dahil sa mga salita ni tatay kagabi, nawala lahat ng takot at pag-aalinlangan. Napalitan ito ng isang matinding pagnanais na manalo. Napatunayan ang sarili ko, hindi lang sa kanila, kundi sa buong mundo. Binuksan ko ang luma kong laptop, hinanap ang email, at pinindot ang register. Ito na. Ito ang magiging sikreto kong sandata. Ito ang magiging ganti ko. Lumipas ang halos anim na buwan. Araw-araw, pagkatapos kong tapusin ang mga bayad na proyekto mula sa mga kliyente ko, ang lahat ng natitira kong oras at lakas ay ibinubuhos ko sa aking entry para sa Digital Vanguard Awards. Ang tema, Resilience. Napangiti ako ng mapay. Kung mayroon man akong maipagmamalaki, yun ay ang kakayahan kong bumangon. Lahat ng sakit, lahat ng pangarap, lahat ng luha, lahat ng pagdududa, lahat ng pag-asa, ibinuhos ko sa bawat stroke ng digital pen, sa bawat piniling kulay, sa bawat metikuloso at pinag-isipang detalye. Ang obra ko, pinamagatan kong Unbroken. Isang babaeng napapalibutan ng basag na salamin. Pero sa bawat piraso ng basag na salamin, may refleksyon ng iba't ibang yugto ng kanyang lakas, isang maliit na apoy na hindi namamatay. Ang mukha ng babae, may bahid ng lungkot, pero ang mga mata, nagniningning sa determinasyon. Ako yun. Yun ang kwento ko. May mga gabing halos dalawang oras lang ang tulog ko. May mga araw na kape lang ang laman ng tiyan ko. May mga pagkakataong tinititigan ko ang screen at gusto ko nang sumuko. Lalo na kapag sumasagi sa isip ko ang mapangutyang mukha ni tatay, o naririnig ko ang mga bulong-bulungan sa bahay na, "Ayan na naman si Bella, nagkukulong lang." Pero isipin ko lang ang mga salitang, "Wala kang kwenta," at para akong nabubuhusan ng gasolina. Ang galit ko, ang naging panggatong ko. Walang ibang nakaalam ng sikreto kong ito. Si nanay, minsan, kakatok sa pinto, mag-aalok ng pagkain. Tatanggapin ko, ngingiti. Pero hindi ko sasabihin ang tunay kong pinagkakaabalahan. Si Kuya Mark, abala na sa pag-review para sa bar exams. At si tatay, ayon, patuloy pa rin siya sa paminsan-minsang parinig.
Lalo na kapag may kausap sa telepono at ikinukwento ang tagumpay ni Kuya Mark kumpara sa kawalan ko ng direksyon. Bawat salita niya, inanggak ko, inipon ko, ginawa kong hagdan. Isang hapon, Biyernes. Nakatulala ako sa kisame, pagod na pagod. Nag-alangan pa akong buksan ang email ko. Paano kung wala? Paano kung natalo ako? Baka lalo lang akong panghinaan ng loob. Pero mas malakas ang kaba at pag-asa. Dahan-dahan kong binuksan ang laptop. Nag-log in sa email ko. May ilang spam, ilang updates mula sa mga dating kliyente. At tapos nakita ko isang email na may subject na Digital Vanguard Awards, Notification of Results. Napatigil ang paghinga ko. Nanginginig ang mga kamay ko habang dinadala ang cursor papunta sa email na yun. Isang click. Naglo-load. Ang ilang segundo ng paghihintay, parang isang taon. At bumungad ang mga salita. Dear Miss Arabella Reyes, we are ecstatic and deeply honored to inform you that your breathtaking artwork, Unbroken, has been selected by our esteemed panel of international judges as the grand prize winner of this year's Digital Vanguard Awards. Pauli-ulit kong binasa. Grand Prize Winner. Ako. Ako si Bella Reyes, nanalo. Kasunod noon ang detalye ng premyo, isang malaking cash prize na halos katumbas ng limang taon kong kikitain sa freelancing, isang feature sa kilalang international art magazine na Canvas Ampersand Pixel, at ang pinakamalaki sa lahat, isang anim na buwang all-expense-paid creative residency at contract internship sa Dreamweave Studios, isa sa pinakamalalaking animation at game development studio sa California, U S A. Napatakip ako ng bibig. Hindi ko napigilan ang pagtulo ng mga luha ko. Pero ngayon, hindi na ito luha ng sakit o galit. Ito ay luha ng tagumpay, ng katarungan, ng hindi maipaliwanag na saya. Humagulgol ako, pero ngayon may kasamang ngiti. Niyakap ko ang laptop ko. Nagawa ko. Nagawa ko. Halos dalawang linggo kong itinago ang balita. Gusto kong isabog sa mundo, pero pinigilan ko ang sarili ko. Kailangan ko ng perpektong tempo. At dumating ito. Graduation party ni Kuya Mark. Nakapasa siya sa bar exam. Abogado na siya. Siyempre, engrande ang handaan sa bahay. Imbitado ang lahat ng kamag-anak, mga kaibigan ng pamilya, mga kasamahan ni tatay sa trabaho. Ang bahay namin, punong-puno ng kawanan, ng pagkain, ng alak, at ng walang katapusang pagbati para kay Kuya. As si tatay. Si tatay ang pinakamasaya sa lahat. Hindi siya magkamayaw sa pag-asikaso sa mga bisita.
At bawat sulok ng bahay, maririnig mo ang pagmamalaki niya. Ito ang anak kong si Attorney Mark Reyes, ang aking tagapagmana, ang magbibigay karangalan sa pamilya Reyes, sigaw niya, itinaas ang kanyang baso ng wine para sa isang toast. Salamat sa Diyos at binyayaan ako ng anak na matalino at may mararating sa buhay. Hindi tulad ng iba diyan na, alam nyo na, pasakit lang sa ulo. Nagtawanan ang ilan sa mga bisita, at alam ko, sa akin na naman ang patama niya. Ramdam ko ang mga tingin nila, yung iba'y may halong awa, yung iba'y pagsang-ayon lang sa sinabi ni tatay. Ngumiti lang ako ng mapait, pero sa loob-loob ko, sige lang, tay. I-enjoy mo muna ang sandaling ito. Dahil malapit nang magbago ang ihip ng hangin. Nang medyo humupa na ang kasiyahan, pagkatapos ng sunod-sunod na talumpati at pagbati para kay kuya, at nang ang lahat ay kumakain na at nagkukwentuhan, dahan-dahan akong tumayo. Kumuha ko ng kutsara at tinidor at marahan kong pinatunog ang isang baso. Excuse me po, sabi ko, ang boses ko, kalmado pero may bigat, sapat lang para makuha ang atensyon ng lahat. Unti-unting tumahimik ang paligid. Lahat ng mata napunta sa akin. Nakita ko ang iritasyon at pagkagulat sa mukha ni tatay. Siguro iniisip niya, ano na namang eksena ang gagawin ko para sirain ang gabi ni kuya. Si Kuya Mark naman, nakangiti sa akin. Marahil iniisip na babatiin ko lang siya ulit o magbibigay ng isa pang mensahe. Si nanay, nakatingin sa akin, may pag-aalala. Huminga ako ng malalim. Una po sa lahat, Kuya Mark, congratulations uli. Alam mo kung gaano ako ka-proud sa'yo. Mahal na mahal kita. Ngumiti ako sa kanya ng buong puso. Bumaling ako sa mga bisita, at dahan-dahan, ang tingin ko ay napunta kina nanay at tatay. May gusto lang po akong ibahagi sa inyong lahat. Isang magandang balita, kung papayagan niyo po. Nakita ko ang pagkunot ng noo ni tatay. Ano na naman yan, Bella? Kung hindi yan importante, mamaya na lang. Gabi to ng kuya mo. Ngumiti ako. Importante po ito, eh. Para sa akin at marahil, para rin po sa inyo. Nagpatuloy ako. Ilang linggo na po ang nakalipas, may sinalihan po akong isang kompetisyon. Isang International Digital Art Competition, ang Digital Vanguard Awards. Isa po ito sa pinakaprestihiyosong parangal para sa mga digital artist sa buong mundo. Nakikita ko ang pagkalito sa mukha ng marami. Ang ilan, parang walang interes. Si tatay halatang naiinip na. At ako po, sabi ko, dahan-dahan, nilalasap ang bawat salita, ang pinalad na manalo ng grand prize. Isang sandaling katahimikan. Parang huminto ang oras. Tapos, parang may pumutok na kung ano. Ang mga bulungan nagsimula.
Nakita ko si nanay, napatakip ng bibig, ang mga mata niya'y biglang namula at nangingilid ang luha. Si Kuya Mark, na kanina'y nakangiti lang, ngayon ay nakanganga sa gulat. Tapos dahan-dahang napalitan ng isang malawa, hindi makapaniwalang ngiti. Hindi lang po yun, patuloy ko, tinitingnan ko ng diretso si tatay. Kasama po sa premyo ang cash prize na U S dollars limampu libo U S dollars. Narinig ko ang mga singhap ng mga tao. Isang feature sa international magazine na Canvas ampersand Pixel. At dito ko na ibinigay ang pinakamatinding sunto. At isang anim na buwang creative residency at trabaho sa Dreamweave Animation Studio sa California, U S A. Aalis po ako next month. Katahimikan. Nakabibinging katahimikan. Lahat ng mata, nakatutok sa akin, tapos kay tatay, tapos pabalik sa akin. Si tatay. Oh, si tatay. Ang dating mapagmataas niyang tindig, biglang parang nalusaw. Ang kulay sa mukha niya, nawala, napalitan ng pamumutla. Ang baso ng wine na hawak niya, nanginig, para siyang nakakita ng multo. Ang mga salita niya noon, "Wala kang kwenta. Hanggang diyan ka na lang." Parang umalingawngaw sa buong silid. Pero ngayon, ako ang nagbigay ng kahulugan sa mga salitang yun. Ang "wala kang kwenta" ay naging tiket ko papunta sa pangarap ko. Hindi ako ngumiti ng mapang-asar. Seryoso ang mukha ko, may dignidad, may halong sakit na ngayon lang unti-unting gumagaling. Ang katarungan, hindi kailangang may kasamang paghihiganti na marahas. Minsan, sapat nang makita mong napagtanto ng taong umapi sa'yo ang kanyang pagkakamali sa harap ng maraming tao. Ang mga reaksyon ng mga kamag-anak, hindi mabibili. Yung tita Carol ko, ang unang lumapit, niyakap ako ng mahigpit. "Bella, hija, congratulations. My goodness. Ang galing-galing mo. International yan ha." Sunod-sunod na ang pagbati. Yung mga pinsan ko, yung mga tito at tita na dati nakikitawa lang sa mga parinig ni tatay, ngayon ay hindi makapaniwala, puno ng paghanga ang mga mata. Bigla ako ng bida. Si tatay, wala pa ring kibo. Nakatayo lang siya, parang napako sa kinatatayuan. Hindi makatingin sa akin ng diretso. Nang sa wakas ay nagtama ang aming mga mata, nakita ko ang isang emosyong hindi ko pa nakikita sa kanya dati, hiya. Malalim na hiya. At marahil, isang kislap ng pagsisisi. At konting paghanga na pilit niyang kinatago. Walang salitang lumabas sa bibig niya. At sa pagkakataong iyon, sapat na iyon para sa akin. Ang kanyang katahimikan, ang kanyang pagkagapi. Iyon ang pinakamatamis kong ganti. Hindi ko kailangan ng sorry niya na pilit. Ang kailangan ko lang, yung makita niyang nagkamali siya ng husga. At nakita niya. Nakita nilang lahat. Pagkatapos ng gabing yun, Parang nag-iba ang klima sa bahay. Si tatay, ilang linggo siyang parang mailap sa akin. Kapag nagkakasalubong kami, siya ang unang umiiwas ng tingin. O kaya'y pilit na ngingiti at magtatanong ng kung ano-anong walang kwentang bagay. Hindi na niya ako minaliit uli. Paminsan-minsan, kapag may kausap siya sa telepono at akala niya'y hindi ko naririnig, ipinagmamalaki niya ako. Yung anak kong bunso, si Bella. Yung magaling sa computer. Ayun, nanalo sa Amerika. Artist na yun doon. Napapangiti na lang ako. At least, si nanay, mas naging malapit sa akin. Palaging sinasabi kung gaano siya ka-proud. Si Kuya Mark, siya ang isa sa mga pinakamasaya para sa akin. At lalo kaming naging close. Ginamit ko ang isang bahagi ng napanalunan kong pera para asikasuhin ang mga papeles ko papuntang U S, at ang natira, itinabi ko. Bago ako umalis, nagdinner kami sa labas, kumpletong pamilya. Sa unang pagkakataon, naramdaman kong normal kami. Si tatay, medyo tahimik, pero paminsan-minsan, tatanungin niya ako tungkol sa mga plano ko, sa trabaho ko. May respeto na sa boses niya. Hindi man niya direktang sinabi, alam kong nagsisisi siya. Ngayon, nandito na ako sa California, namumuhay ang pangarap ko. May sarili akong apartment, at bawat araw ay isang bagong pakikipagsapalaran sa mundo ng animasyon. Hindi na ako yung Bella na maganda lang o walang kwenta. Ako na si Bella Reyes, ang award-winning digital artist, na minsan ay tinawag na walang silbi ng sarili niyang ama. Ang gandang dati tanging puhunan ko raw, ngayon ay isang magandang bonus na lang sa talento at tagumpay na dugot pawis ang ipinuhunan ko. Minsan, kapag mag-isa ako at tinitingnan ang skyline ng syudad mula sa bintana ko, naaalala ko pa rin ang mga salita ni tatay. May kirot pa rin, pero hindi na kasing tindi ng dati. Dahil ang mga salitang iyon, kahit gaano kasakit, ang naging apoy na nagluto sa akin para maging mas matatag, mas determinado. Ang ganti, para sa akin, hindi ito tungkol sa pagpapakita na sila ang mali at ako ang tama. Ang pinakamatamis na ganti ay ang mahanap mo ang tunay mong halaga, ang mahalin mo ang sarili mo, at ang maabot mo ang mga pangarap mo sa kabila ng lahat ng pagsubok at pangmamaliit. At ako, natagpuan ko na ang sa akin. At ang balitang dala ko sa kanila noon. Iyon ang simula ng lahat.